Nahawaan niya yung partner niya ng nakakahawang sakit dahil sa kalokohan mo, nagdamay ka pa. Diba? Dinamay mo pa yung taong wala namang kamuwang-muwang, yung partner mo. Hello guys. So, ang topic natin for today, how are affairs discovered? Or paano natutuklasan ang mga lihim na relasyon? So, ito yung mga relasyon sa pagtataksil. So, kung interesado kang malaman, panoorin ang video na ito. So, without further ado, oops, konting side note muna tayo. Alam naman natin na sa panahon ngayon, lalo na sa age of technology, kung saan andyan na yung telepono, andyan na yung internet, at lahat ng ways of communication ay sobra nang napakadaling makipag-usap kahit kanino man. So, hindi lingid sa ating kaalaman na napakarami na ang nagtataksil, ang daming nasisirang relasyon dahil sa pagtataksil. So, ating aalamin ang mga pamamaraan kung saan natutuklasan ang mga taong nasa ganitong sitwasyon. So, at number one, phone. Yan at yan pa rin ang talagang kadalasang nagiging sanhi ng kanilang discovery. Di ba? O yung natutuklasan na yung kanilang kalokohang ginagawa. Minsan kasi kahit nilagyan mo yan ng password o kaya talagang napakaingat mo sa iyong telepono, eh hindi ka naman one hundred percent na nababantayan yung phone mo, di ba? Darating yung time na nakakalimutan mo. Minsan nakakatulugan mo. So, yung mga times na yan, maaring ma-access ng iba ang phone mo. Katulad na lang yung partner mo. O, siyempre, ang partner mo, kapag may duda na yan, siguradong gagawa rin ng paraan yan para makita kung ano nga ba ang mga pinaggagawa mo. Kadalasan yan, nahuhuli yan sa mga messages, sa mga photos, mga videos, at yung mga activities niya sa kanyang socmed. Madalas dyan nahuhuli yung mga kabulastugan na ginagawa. So, tulad ng kasabihan na talagang walang sikretong hindi rin mabubunyag. So, darating at darating yung time na yan ay lilitaw at lilitaw pa rin. Kahit anong ingat mo, kahit anong galing mo sa pagtatago, darating din yung oras na madidiskubre at lilitaw din sa open yung mga ganyang mga gawain. So, ayan po ang number one. Number two, getting spotted in public with your lover. May nakakita sa inyo sa public. Sigurado yan, hindi naman kayo pumupunta sa mga alam nyo na may mga kakilala kayo, may mga kaibigan kayo, iniiwasan nyo yung mga ganyang lugar. So kadalasan talagang lumalayo kayo, pumupunta kayo sa mga lugar na alam nyo na talagang wala kayong kakilala, na alam nyo na talagang very slim or walang chances na makita kayo ng tao na kakilala nyo. <clears throat> Pero, <laughs> eto pa rin tayo, di ba? May makakakita pa rin sa inyo. May mga times na talagang kahit saan man kayo pumunta, kahit nagtago pa kayo, ay meron at meron mga tao na kakilala nyo na makakakita sa inyo. So dyan, natutuklasan na meron pala kayong ginagawang kababalaghan. O, di ba? So, spotted in public with your lover. So, ayan po ang number two. Number three, ito yung whistleblowers, friends or family. Merong magsasabi ng inyong sikreto o ibubulatlat na ang inyong kalokohan. Maaring sa mga kaibigan mo, sa part ng family mo. Of course, so yung mga tao na yan, lalong-lalo na sa part ng family, ayaw nila ng may mga ganyan. Siguro nananahimik na lang sila, di ba? Ayaw lang nila ng gulo. Kaya sila nananahimik. Pero siguro talagang sukdulan na at talagang hindi na nila masikmura ang mga pinaggagawa mo. Kaya sila na ang naglalabas ng mga kabulukan nyo. Or mga kaibigan naman, di ba? So siguro nung una ay talagang uh, sinisikreto pa ng mga kaibigan mo yung mga pinaggagawa mo, pinaggagawa nyo, di ba? Pero siguro nung mga time na na sobra-sobra na, at siguro sabi nila hindi ito worth na itago kasi pati sila affected na, hindi na nila kayang uh, gawing sikreto yung mga ganyang mga pinagagawa nyo, kaya sila na ang mag-i-spill ng beans, di ba? Ibig sabihin, talagang sasabihin na nila siguro doon sa partner mo o sasabi sa ibang tao para iparating doon sa partner mo. So ayan po ang number three. Number four. Ito yung a random person tells the spouse. So similar ito doon sa number three. Ibig sabihin nito, may isang tao na bigla na lang sasabihin sa iyong partner. So random person yan. Maaring yung tao na yon ay sinabihan din ng mga kakilala nyo na siya na ang magpaabot sa iyo ng mga natuklasang kalokohan. Sasabihin niya personally or maaring ini-message ka sa phone o sa social media mo. So ayan po ang number four. Number five, ito yung suspicious financial activities. So ito yung mga kahina-hinala or talagang magdududa ka. Siyempre bilang magpartner, dapat alam nyo kung ano ang nangyayari sa finances nyo. Eh magugulat na lang yung partner mo, oh, bakit may mga ganitong mga nare-receive niya, mga bank statements, na mga pinaggagastusan ng partner niya, o di ba? So talagang magdududa siya. Dahil yan, matutuklasan niya kasi dati naman, clean and open naman tungkol sa mga gastusin. Tapos ngayon, Sikretong-sikreto, hindi nagsasabi, tapos biglang malalaman ng isa na talagang may mga ganitong mga nangyayaring mga kawaldasan sa pera. Lalong-lalo na kapag yung mga pinaggagawa ay yung mga bumibili ng mga flowers, mga expensive gifts, o kaya makikita sa history ng transaction, andyan yung mga nagche-check-in sa hotel, di ba? Yung nagpe-purchase ng mga mamahaling mga items, o di ba? O yung minsan may mga travel tickets, diyan nabubuko yung tao. So yan po ang number five. Number six, when the cheater lies too much about his or her whereabouts. O, ang ibig sabihin nito, ito yung talagang uh, mag-iimbento ng kwento or laging nagsisinungaling kung saan siya. Diba? Siyempre, yung partner niya, nagtatanong yan, saan ka ba pumunta ngayon? Bakit hindi kita malocate? Bakit hindi ka sumasagot sa mga tawag ko? Bakit patay ang phone mo? Hindi kita ma-reach? Ang uh, cheater na partner na yan ay talagang gagawa at gagawa yan ng kwento. O, di ba? Ganito kasi ang nangyari, ganito, ganito. Nagsisinungaling na yan, di ba? Yung mga sobrang pagsisinungaling niya, talagang mapapaisip yung partner niya. Di ba? Kasi dati-dati naman, reachable siya anytime. Matatawagan siya anytime. Saka sumasagot siya sa mga messages mo. Tapos ngayon na, talagang may mga oras, talagang hindi siya makontak. O, di ba? So talagang yung mga communication patterns na yan, biglang nabago. Diyan nahuhuli yung kalokohang nangyayari. Yan po, ang number six. Number seven, ito yung S T Ds. Oh! Ibig sabihin, nahawaan niya yung partner niya ng nakakahawang sakit or yung S T D na yan. O, di ba? So, doon pa lang, di ba? Huling-huli na siya. Wala na siyang maidadahilan dyan. O, kasi yung partner niya malinis. Wala siyang sakit. Tapos, bigla siyang mahahawaan ng sakit. Eh, wala naman siyang ginagawang kalokohan. Siya lang naman yung partner niya pagdating sa kama. All of a sudden, bigla na siyang magkakaroon ng nakakahawang sakit. O, hindi na yan maipagkakaila. Ha, ibig sabihin yung partner niya ay mayroong kabulastugang ginagawa sa labas. Merong niyang kalukadidang, meron niyang kabit, meron niyang paramour. Dahil sa kalokohan mo, nagdamay ka pa. Di ba? Dinamay mo pa yung taong wala namang kamuwang-muwang, yung partner mo. Di ba? So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget, subscribe.